Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento. Paumanhin po, ang video na ito ay ginawa hindi upang suwayin ang doktrina ng ibang pananampalataya, kundi ang pagnanais lamang na ipahiwatig ang malayang pamamahayag ng katotohanan. Naglalaman ito ng mga talata na siyang pinipili ng Simbahang Iglesia ni Cristo sa Biblia. Katulad ng talata na nasa aklat ng Roma Kapitulo labing-sais bersikulo labing-sais, na umano'y nagpapatunay na ang kanilang iglesia ay mababasa letra sa letra. Ngunit ang paggamit ng talatang ito ay nawala ng kabuluhan at nawala ng bisa upang mapatunayan nila na ang Iglesia ni Cristo ay totoong itinatag ng Panginoong Hesus. Samahan niyo po akong suriin kung bakit ang talatang ito ay hindi maaring gamitin upang magpapatunay na kanilang iglesia ay ang nanasa Roma sa unang siglo. Ang Iglesia ni Cristo, na ang ibig sabihin ay Simbahan ni Cristo, sa Tagalog, ay isang malayang simbahan na itinatag noong ikadalawamput pito ng Hulyo, isang libo siyam na raan at labing apat sa Pilipinas. Ang I N C ay itinuturing na pinakamalaking katutubong simbahan sa Pilipinas, at mayroon itong mga kongregasyon sa mahigit isandaan at limampung bansa sa buong mundo. Narito ang kasaysayan ng Simbahang Iglesia ni Cristo. Ang I N C ay itinatag ni Felix Manalo, na isang dating Katoliko na nagsimulang mang-aral ng kanyang sariling mga doktrina noong nineteen thirteen. Naniniwala ang I N C na ito ang tunay na simbahan na itinatag ni Jesus, at ang pagpaparehistro nito sa Pilipinas ay katuparan ng mga propesya sa Biblia na muling lilito ang simbahan ni Kristo sa malayong silangan. Ang I N C ay mabilis na lumago pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, at nagsimulang magtatag ng mga kongregasyon sa ibang bansa noong nineteen sixty-eight. Narito ang mga pangunahing doktrina at paniniwala ng I N C. Ang I N C ay isang unitaryo at non-trinitaryo na simbahan, na nangangahulugang hindi sila naniniwala sa Trinidad. Naniniwala sila na si Jesus ay anak ng Diyos, ngunit hindi siya Diyos mismo. Isa sa mahigpit na katunggali ng I N C ay ang Simbahang Katoliko. Ang dalawang simbahan ay kapwa may mga katanungan na nangangailangan ng wastong kasagutan upang ipatanggol ang kani-kanilang pananampalataya. Narito ang tatlong pinakamalaking mga katanungan ng Iglesia ni Cristo para sa Simbahang Katoliko tungkol sa pagka-Diyos ni Kristo. Unang katanungan, kung Diyos si Kristo, bakit siya namatay? Narito ang sagot ng Katoliko. Si Kristo ay may dalawang kalikasan, isang tunay na Diyos at tunay na tao. Ang pahayag na ito ay base sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Juan Kapitulo uno bersikulo uno hanggang labing-apat, na nagsasabing si Kristo ay ang Diyos na naging tao.
At ang dahilan ng kanyang pagiging tao ay upang mamatay sa krus ang kanyang katawang tao. Dahil walang dugo ang kanyang pagka-Diyos sapagkat ito ay espiritu. Dahil ang dugo mismo ng Panginoon ang kailangan para sa kasalanan ng mundo. Ngunit ang pagka-Diyos ni Kristo ay hindi namamatay, na mababasa natin sa aklat ng Hebreo Kapitulo trese versikulo otso. Na si Kristo ay walang katapusan. Dagdag pa ng Panginoon sa aklat ni Juan Kapitulo diyes versikulo labing-walo, ito ang kanyang sinabi. Walang makakakuha ng aking buhay. Kusa ko itong ibinibigay. Mayroon akong kapangyarihang ibigay ito at mayroon akong kapangyarihang kunin itong muli. Si Kristo mismo ang nagsasabi, na walang maaring makapatay sa kanya, kundi kusa niyang ibibigay ang kanyang katawang tao. Pangalawang katanungan ng Iglesia ni Cristo. Kung Diyos si Kristo, bakit tumawag siya sa Diyos? Ang tanong na ito ay base sa sinabi ni Kristo sa krus. Nang sinabi niya, na Diyos ko, Diyos ko, bakit pinabayaan niyo ako? Narito ang sagot ng Katoliko. Nang sumigaw si Kristo, sa salitang Diyos ko, Diyos ko, ay hindi nangangahulugan na nagpapaligtas siya sa Diyos. Dahil siya mismo ay ang tagapagligtas, na mababasa natin sa Lucas Kapitulo dos versikulo onse. Sapagkat hindi mangyayari nang si Kristo ay pababayaan ng Diyos Ama, dahil sinabi ng Ama ng si Kristo ay ang kanyang kaisang minahal na anak, na mababasa natin sa Mateo Kapitulo tres versikulo labing-siyete. Kaya ang salitang sinisigaw ni Kristo na Diyos ko, Diyos ko, bakit niyo ako pinabayaan, ay hindi para sa Kanya. Kundi ito ay para sa atin, dahil tayo ang tunay na pinabayaan ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan, at si Kristo ang namamagitan para sa atin. Ang salitang Diyos ko, Diyos ko, bakit pinabayaan mo ako? Ay mababasa natin sa Aklat ng Mga Kawikaan Kapitulo twenty-two versikulo uno, ito ay salita ng isang makasalanan na tao, at hindi orihinal na galing kay Kristo. Ito ay dinala ni Kristo sa krus upang mapakinggan ng Ama na Diyos ang mga dinadaing nating mga makasalanan. Sapagkat ang pagdarasal ng makasalanan ay walang kabuluhan sa harapan ng Diyos. Pangatlong katanungan ng Iglesia ni Cristo. Kung totoong Diyos si Kristo, bakit sinabi niya sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Juan Kapitulo otso versikulo forty na siya ay tao? Ito ang kanyang sinabi. Datapwat ngayoy pinagsisikapan ninyo akong patayin, na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan, na aking narinig sa Diyos. Narito ang sagot ng Katoliko. Hindi naman tutol ang simbahang Katoliko na si Kristo ay totoong isandaang porsento isang taong katulad ng karaniwan. Totoong tao siya, dahil siya ay ipinanganak ng tao. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Juan Kapitulo tres versikulo sais, ito ang sinabi ni Jesus.
Ang ipinanganak sa pamamagitan ng tao ay may pisikal na buhay. Ang ibig sabihin ng Panginoon na tulad niya na ipinanganak ni Maria na tao ay tao rin, kaya si Kristo ay naging tao. At dapat nating malaman na, noong unang siglo ang unang mga Kristiyano sa Roma ay naniniwala na, na si Kristo ay tunay na Diyos. Sa pamamagitan ng liham ni Apostol Pablo na ipinadala sa Roma Kapitulo nine versikulo singko, ganito ang kanyang sinabi. Ang kanilang mga ninuno ay mga pinili ng Diyos. At nagmula sa kanilang lahi, si Kristo nang siya ay maging tao. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na dapat purihin magpakailanman. Amen. Letra por letra na mababasa sa sulat na ito na mismo si Apostol Pablo ay naniniwalang Diyos ang Panginoong Hesus. Dahil sa talata na ito, ang pinili ng Iglesia ni Cristo na bersikulo na nasa Biblia ang Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais. Na umano'y nagpapatunay na ang kanilang iglesia ay mababasa letra sa letra. Ay nawala ng kabuluhan at nawalang ng bisa upang mapatunayan nila na ang Iglesia ni Cristo ay totoong itinatag ni Kristo. Narito ang hustong pag-unawa tungkol sa talatang Roma Kapitulo nine versikulo singko, at Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais. Ginamit ng Iglesia ni Cristo ang Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais na may nakasulat na salitang bilang mga magkakapatid kay Kristo, sa literal, sa pamamagitan ng banal na halik. Kinukumusta kayo ng lahat ng Iglesia ni Cristo rito. Ito ang pinakamahalagang talata ng Biblia para sa kanila dahil umano dito mapatunayan na ang kanilang simbahan ay mababasa sa Biblia. Ngunit, ang talatang Roma Kapitulo nine versikulo singko, ay nauuna sa talatang Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais. Ito ang malaking tanong. Kung totoo na Iglesia ni Cristo na nasa Pilipinas ay siyang iglesia na nakasulat sa Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais. Bakit hindi sila naniniwala na si Kristo ay Diyos ayon sa nauunang talata sa aklat ng Roma Kapitulo nine versikulo singko? Na nagpapatunay na ang taga-Roma pala mula pa sa unang siglo ay naniniwala na, na si Kristo ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tiyak na sila ay nagkakamali na. Gamitin ang talata na Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais. Dahil hindi naman pala sila magkapareho ng paniniwala sa mga Kristiyano na taga-Roma noong unang siglo, tungkol sa pagkatunay na Diyos ni Kristo na ayon sa kanila ay tao lang. Kaya ang talata ng Roma Kapitulo nine versikulo singko ay nagpapatunay na hindi ang Iglesia ni Cristo na nasa Pilipinas ang ibig sabihin ng Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais. Dahil ito ay pangungumusta para lamang sa mga taong nainiwala na si Kristo ay tunay na Diyos katulad ni Apostol Pablo ayon sa kanyang sulat.
Maraming pang mga katanungan tungkol sa pagkatunay na Diyos ng Panginoong Hesus. Ngunit, ang mga kasagutan na inihayag ng Katoliko na ating nababasa ay sapat na upang tayo ay maniniwala ng si Kristo ay isandaang porsyento na tao at isandaang porsyento na Diyos. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.